Sa videong ito, ituturo ko ang mga bagay na dapat na isalang-alang bago at pagkatapos ng mismong pagmamaneho. Marami na akong ginawang driving tutorial videos pero hindi ko pa napagtuunang ituro ang mga bagay na dapat gawin bago paandarin ang sakyan at bago patayin ang makina matapos itong gamitin. Isa rin ito sa pinaka-basic pero pinaka-importante rin sa lahat dahil dito mo mapapangalagaan ang iyong sakyan para mas tumagal ito at hindi agad masira. Karamihan rin kasi kahit sa mga matagal nang nagmamaneho ay basta na lang pinapaandar, ginagamit at in-off matapos gamitin, kaya pagkaraan lang ng ilang buwan o taon ay lalabas na ang mga problema sa ilang bahagi ng sakyan. Kaya kung isa kayong baguhan at nagsisimula pa lang magmaneho, mas maigi kung makasanayan nyo na itong gawin. Bago pa man buksan at tuluyang pumasok sa sasakyan, tingnan muna ang paligid nito para makita kung merong magiging sagabal sa pag-abante o sa pagpaatras para maalis mo ito kung meron man. Kapag nakapark naman ito sa medyo masikip na lugar, pwede mo nang tansyahin kung ano ang dapat mong gawin para makalabas ka nang walang tinatamaan. Isama na rin tingnan ang mga gulong para masiguro na walang flat ang alinman sa mga ito at i-double check na rin kung meron itong kalso, lalo na kung nakaparada sa hindi pantay na kalsada. Ang isa pang dapat gawin ay tingnan kung merong mga nakaipit na dumi sa windshield wipers para hindi ka magkaproblema kapag sa kalagitnaan ng iyong pagmamaneho ay biglang bumuhos ang malakas na ulan. Meron na rin akong ginawang video tungkol sa mga dapat gawin para mas mapangalagaan at tumagal pa ang wiper blades, kaya hindi ko na ito isamang ituturo. Kapag nakasiguro ka na na okay na ang paligid ng sasakyan, pwede ka nang pumasok at i-start ito. Kung iniwan mo ito na nakabilad sa ilalim ng araw, buksan muna ang mga bintana para makalabas ang init at makapasok naman ang sariwang hangin. Kapag nakapark naman sa labas lalo na sa gabi, agad na i-lock ang mga pintuan para sa iyong kaligtasan. Sa pag-ikot mo ng susi mula sa off hanggang sa ACC o accessories, normal lang na maraming symbols ang umiilaw sa instrument cluster, pero kapag in-start mo na ito ay dapat na mawala na rin ang karamihan dito at maiwan na lang ang para sa handbrake. Kapag unang beses mo itong gagawin lalo na sa umaga, maaaring mataas pa ang idle speed nito sa instrument cluster at maririnig rin ang malakas na tunog ng makina. Hayaan lang muna ito ng mga isang minuto hanggang sa bumalik na ito sa normal na RPM o revolution per minute ng makina. At habang naghihintay, pwede mo nang gawin yung iba pang mahalagang bagay kapag nagmamaneho. Ang pinakauna ay ayusin ang iyong upuan.
Kapag merong ibang gumagamit ng inyong sasakyan ay maaaring in-adjust rin muna ito para mas maging komportable sa pagkakaupo. Unahin ang tamang taas ng upuan at ang tamang distansya ng mga paa sa pag-apak sa mga pedals. Huwag masyadong malapit at huwag ring masyadong malayo para hindi sumakit ang tuhod lalo na kapag sa mga manual. Sunod ay ang sandalan para hindi sumakit ang likod sa pagkakasandal at kailangan ring i-adjust ang level ng manibela para hindi naman mangalay ang mga braso at kamay lalo na kapag sa mga matatagal na biyahe. Maliban sa mga ito, ang isa pang importanteng dapat i-adjust ay ang mga salamin para makita mo ng maayos ang mga nasa likuran. Bago patakbuhin ang sasakyan ay siguraduhin na nagawa mo ng mga ito dahil minsan ay merong nakikigamit ng salamin lalo na yung mga side mirrors, lalo na kapag ipinarada mo ito sa labas. Ang lahat ng nabanggit ay pwede mong gawin sa loob lamang ng ilang segundo, kaya kapag mataas pa rin ang idle speed, pwede mo pang i-double check ang lahat ng dala mong gamit para masiguro na wala ka nang maiwan katulad ng lisensya. Kung gagamit ka naman ng GPS o navigation app sa cellphone o kaya hanapin yung mga kanta na gusto mong patugtugin, gawin mo na ito habang nakahinto pa ang sasakyan. Kapag meron namang ibang gumamit ng sasakyan bago ikaw, tingnan rin muna ang ilalim ng upuan dahil baka merong mga bagay na lalaglag katulad ng bottled water na maaaring gumulong papunta sa mga pedals na maaaring magsanhi ng aksidente kapag nagkataon. Kapag tuluyan nang bumaba sa normal ang RPM ng makina, pwede mo nang i-on ang aircon. Kapag handa na ang lahat sa pag-arangkada, siguraduhin na nakalock na ang mga pinto at syempre ay huwag na huwag kalimutang gamitin ang seatbelt para sa iyong kaligtasan. Kapag meron ka namang mga kasama, ikaw na rin ang dapat na magpaalala sa kanila tungkol dito. At bago pa man apakan ang clutch para ilipat ang kambyo sa primera o ang brake para naman ilipat ang gear selector sa drive, magdasal muna at humingi ng gabay sa Panginoon. At kung marunong kang humingi, dapat ay marunong ka ring magpasalamat kapag ligtas kang nakarating sa iyong pupuntahan. Kapag tapos ka nang magmaneho at naiparada mo na ng maayos ang sasakyan, meron ka pa rin kailangan gawin bago tuluyang patayin ang makina. Ang una ay off muna ang lahat ng ginamit na accessories ng sasakyan katulad ng mga ilaw, radyo at aircon. Sa ganitong paraan, mas makasisiguro ka na hindi agad bubukas ang mga ito sa susunod mong paggamit ng sasakyan at mas mapapangalagaan mo rin ang car battery dahil merong ilang car accessories na direktang sinusupply nito kahit nakapatay pa ang makina, kaya sigurado ka rin na hindi ito basta-basta madidischarge. Matapos na mai off ang aircon, mas bababa na rin ang idle speed ng makina dahil hindi na rin gumagana ang compressor nito. Tingnan rin muna ang mga bintana kung nakasara na ang mga ito, lalo na kapag hindi ginamit ang aircon. Hayaan rin muna ito sa pinakamababang RPM ng ilang segundo bago tuluyang patayin ang makina.
Ipunin ang mga dumi o basura sa isang lalagyan at itapon ito sa basuran paglabas para hindi magsanhi ng mabahong amoy sa loob ng sasakyan kapag bumalik ka na dito. I-double check rin muna ang mga gamit kung nadala mo na ang mga kailangan o kaya kung sa mainit na lugar mo ito ipaparada. Siguraduhin rin na walang bagay na maiiwan sa loob na maaaring masira. At kung gusto mong malaman ang iba pa tungkol dito, meron na akong ginawang video na pwede mong panoorin. Kung halimbawa naman na pumarada ka sa tabi ng kalsada o kaya huminto lang ng panandalian, tumingin muna sa side view mirrors dahil baka merong daraan sa magkabilang gilid para hindi mo ito matamaan sa pagbukas ng pinto. At dahil ikaw ang mas nakakakita ng maayos sa mga ito, ikaw rin ang dapat na magsabi sa iyong mga kasama kung pwede na itong buksan o hindi pa. Kapag sa mga parking area naman, ikaw pa rin bilang driver ang mas nakakaalam kung masyadong malapit yung katabing sasakyan, kaya ikaw pa rin yung bahalang magsabi sa iyong mga kasama na dahan-dahan lang pagbukas ng pinto. Isara rin ang mga side mirrors lalo na kung masikip ang parking space para hindi ito matamaan ng ibang daraan sa gilid ng iyong sasakyan. At para hindi mo magasgasan ang katabing sasakyan, hawakan muna ang gilid ng pinto para hindi direktang tumama sa katabi nito. Kapag nakababa na ang lahat, siguraduhin na nalock mo na ng maayos ang lahat ng mga pintuan, lalo na kung iwan mo ito ng matagal. Bago tuluyang umalis ay muling tingnan ang paligid ng sasakyan kung nakaparada nito ng maayos para hindi ito maging sagabal sa daan o kaya sa iba pang katabing sasakyan. Kung nakaparallel parking ay dapat na hindi nakalabas ang alinman sa magkabilang kanto ng sasakyan o kaya ay dapat nasa gitna ng parking space. Kapag hindi, bumalik sa loob ng sasakyan para ayusin ito dahil mas malaki ang tsansa na matamaan ito o masagi ng ibang sasakyan kapag hindi ito nakapark ng maayos. Huwag rin kalimutan na lagyan ng kalso ang mga gulong kapag sa mga hindi pantay na kalsada para makatulong sa parking brake na hindi ito basta-basta aabante o aatras. Ilan lamang ito sa mahalagang bagay na dapat malaman ng lahat ng drivers bago at matapos magmaneho. Kung nagustuhan mo at meron kang bagong natutunan sa videong ito, pwede mo itong i-like at i-share na rin sa mga kaibigan at kakilala para mas marami pa itong matulungan. At para naman sa inyong mga request na topic na gusto nyo rin pagawa ng ganitong video, mag-comment lang sa ibaba. Huwag rin kalimutan na mag-subscribe dito sa Pinoy Car Guy Channel at i-like ang ating Facebook page para hindi mo mapalagpas ang alinman sa mga susunod kong i-upload na mga videos tungkol sa mga sasakyan at mas ligtas na pagmamaneho na siguradong makakatulong sa iyo. Muli, ito ang inyong Pinoy Car Guy.